Anong boundaries nitong pagtulong?
Iyon, correct.
Paano kunyari na yung
Correct, correct.
Correct.
mag-asawa, sabihin ng lalaki, "Ayoko sa bahay ko.
Hmm.
Kailangan, ayoko siyang tumira sa bahay ko. Itira natin siya sa ibang kapatid mo. Pero wag sa bahay ko."
Oo. Ah, mother-in-law 'yan, oo.
Yung mga ganun ba? Kasi ayoko ng gulo. Kasi baka ito pa ang dahilan ng paghihiwalay natin.
Oh, mga gano'n.
Yes. So number one doon, it's very important, Sir Julius, Ma'am Tin, to set your priorities. Pag adult na, no, dapat may priority tayo, especially ano bang priority natin?
Mm.
Is it our career, ang ating own family, as mentioned kanina ninyo? So with that priority ngayon, set boundaries, set limits, especially kung tingin natin ay ito lang ang kaya natin to give, no?
Mm. Mm.
Halimbawa, monthly na support sa ating mga magulang, then mas maganda i-communicate natin clearly yon na ma, ito
Mm.
Ah.
lang talaga ang kaya because kami din, meron kaming binabayaran ng mga bills, etc.
Mm.
So, kailangan clear din yon at mas maganda i-communicate para mas malinaw at hindi ito magiging source ng conflict between the mga anak at mga magulang. And then, ang another also is tandaan natin na we cannot give what we do not have.
Tama. Ayun.
So, tama yun, Ma'am Tin, kanina, unahin talaga din ang ating sarili. Hindi naman siya pagiging selfish.
Mm.
But of course, no, kailangan, kasi ang isipin natin kung tayo ay nagkasakit, so madamay-damay, no?
Mm.
So kailangan mas mauna, alagaan natin sarili natin physically, emotionally, mentally, psychologically, para we can help to the best of our ability yung ating mga magulang, no?
Yeah.
Or kung sino pang ating mga kamag-anak na kailangan tulungan.
Yeah.
So, number one, very clear sana sa atin yun, no? Kung ano man ang priorities natin and set limits, set boundaries, i-communicate properly ito at kung tingin talaga natin ay kailangan, sometimes kasi tama yung sinabi mo, Ma'am Tin, no, na hindi masyadong na manage well, for example, or in any something na nawawala or hindi masyadong nagagamit sa wasto, then kailangan ano din tayo, kailangan na sa set natin kung ano lang, no, ang pwedeng tulong ang pwede natin ibigay, which is helpful at hindi naman yung sobra-sobra or labis-labis.
Basta tumulong ka.
Yeah.
Kumbaga, kilalanin mo rin, i-recognize mo yung naging pagtulong sa'yo ng mga magulang mo.
Yes.
Yun lang yun eh, di ba?
Oo. At sa mga magulang, yung tulong din ng mga anak, ha,
Yes.
Recognize din nila yun.
i-recognize mo rin.
Katulad nga yung binabanggit ni Kay Coca, di ba kanina, na kinakailangan, di ba?
Two-way yan, two ways. Oo.
Ano naman, yung parang, ito malinaw dito, hindi obligasyon, sa totoo lang, di ba?
Yes.
Tama yung word na yun eh, hindi obligasyon.
Nga, yung word nga eh. Hindi obligasyon, oh.
Kasi pag sinabi natin obligasyon, siyempre sasabihin ng parents, oh, asa na? Saan na yung tulong mo? O, obligasyon mo yan eh.
Obligasyon mo yan eh.
O, di ba?
Oh. Oh, monthly ha.
Kumbaga, voluntary, for me, na parang voluntary, kung anong sinasabi ng puso mo, yun ang sundin mo.
Kuryente ko, kuryente. Oh. <laughs> Yun, yun. Yun, yun.
Di ba?
Oo.
Yes.
Tsaka, Doc, siguro din, para sa mga magulang, wag din magsusumbat Kung halimbawa,
Yes.
Oo.
last month 100 pesos binigay, biglang ngayon 50 na lang. Ang bilis na may masasabi o magtatampo, bakit 50 na lang ngayon? Tapos magsusumbat na sumbat, yung maliit ka, ganyan, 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 spoiled kita, ganyan, ganyan.
Ah.
Tapos ngayon 50 na lang bibigay mo, wala kang utang na loob. Mga ganun na.
<chuckles> Maraming ganyan.
Huwag ganon. Sa anak naman,
Maraming ganyan.
Yes.
sabihin mo rin sa nanay, "Nay, 50 pesos na lang ang kaya kong bigay sa'yo ngayon. Hindi na ganun kalaki kinikita ko, pasensya na.
Tama.
Hindi ko na kaya magbigay ng 100. Pero hindi nangangahulugan na hindi kita love, di ba?
Real talk.
Or alam mo yun, nakakalimutan na kita.
Mhm.
I-explain ng anak din na hanggang dito lang ako na pasensya na, pero ang pagmamahal ko sa'yo hindi nababawasan.
Saka yung mga magulang, huwag kayong sensitive
Ganon.
Correct.
masyado. Minsan kasi pag gano'n na, naglalayas, umiiyak.
Oo.
Ano, nasasaktan ka, Coca?
Oh. <chuckles>
Koka,
Nasasaktan.
Eh,
nasasaktan ka ba, Koka?
Naglalayas ka rin ba? Oh.
Naglalayas ka ba?
Hindi, ganun nga, di ba? Parang emotional blackmail ang ginagawa.